Mga kamuning, magandang gabi po sa inyong lahat. So ngayon, pagpasensya niyo na guys yung boses ko dahil masama po talaga yung pakiramdam ko at masakit yung lalamunan ko mga kamuning. Tapos nilalagnat ako, tapos may hika din. Nagsabay-sabay na mga kamuning. So ngayon, baka dito na lang ako matulog sa, sa sala mga kamuning, sa baba kasi sa taas kasi wala ako din kasama dun sa taas. Ako lang yung natutulog dito. At dumating din po kanina si nanay. Buti na lang sinilip ako ng nanay dito. Nagpabili ako sa nanay ng ano ng, ng gamot ko. Tsaka yung strepsil mga kamuning para sana sa, sa lalamunan. Grabe mga kamuning, hindi dapat ako magkakasakit ng ganito kasi nasa challenge kasi ako mga kamuning. Gusto ko lang po ipakita sa inyo na kung ano po ba yung kalagayan ko ngayon. At nagpapasalamat din pala ako kay ano, kay, kay Ate Steph, tsaka kay ano, kay, kay Kuya, kay Kuya Kanuto guys, dahil welcome na welcome ako sa kanila. Kaya maraming salamat. At wait ko na lang po si nanay kasi siya po yung nabili ng aking gamot po. Inutusan, parang feeling ko guys, nagpabili lang din po ang nanay ng, ng gamot. Gawa, masama din po kasi yung lasa ng, ng nanay. Marami natingin sa, ano, sa, sa bintana. Nakatulad yan ngayon guys, dapat nagbubukas ako ng electric fan. Gusto ko kasi nga na pagpawisan ako mga kamuning. Ano kasi, grabe kasi. Grabe talaga yung kayod mga kamuning para lang makamit yung four K. four K dollars na yun. Malaking tulong din kasi sa akin yun eh. Yung makamit yun. Dahil may pangako kasi si Kuya Japer din sa akin kapag nakuha ko yung four K dollars ay hindi na ako sisingilin ni, ni Kuya Japer. Kaya sana mga kamuning, huwag po kayo mag-skip ng ads mga kamuning dahil yun lang, dun, dun lang po kami kumikita po. At iba talaga yung boses ko. Gusto ko na po magpahinga pero hindi ako makapagpahinga dahil nga ano, yung dibdib ko ang sakit pag naubo, ganun. Mahirap talaga pag may sakit mga kamuning. Lalo't na ako. Talagang hindi mo alam kung ano yung gagawin mo talaga. Kaya yun. Buti na lang, pinagpawisan ako ng konti.
Buti nga mga kamuning, ano, maaga ako nakauwi kanina. Hinatid kami ni, ni Kuya Kanuto kanina tsaka ni Kuya, kaya Kuya Kat, ah, Katuba. Ayan, kami dalawa ni Matay, sinatid po kami dito dun po mismo sa may court po mga kamuning. Kaya maraming salamat po sa inyo. Ayan. Hinihingal ako pag nagsasalita ako. Ganun talaga yung effect pag may ano, pag may sakit ka talaga. Ayan. Ang nanay guys, kararating lang po.
Mm.
Ano? Okay, ito yung strip cell. Ang lamig. Ano yan? Ayoko niya, malamig. Ang gamot ko!
Ano bang gamot? Walang gamot sa seven eleven, sarado na sa web. Tylenol nga din eh.
Ay. So, buksan na natin yung isa, yung ano, yung strip cell para sa lalamunan. <clears throat> Ano ba ito? Dalawa kailangan o isa? Delikado pa naman ito mga kami kapag hindi ko nginunguya. Baka malunok ko ng buo. At ayun na nga mga kamuning, sa oras na to talaga hindi pa ako nakakatulog. Sobrang hirap gumawa ng tulog mga kamuning kapag may sakit ka talaga. At antok na antok na ako mga kamuning. Hindi ko alam kung anong oras na po. Tignan ko lang yung oras mga kamuning. Ang oras na po ay four fifty-seven na po ng ano ng umaga mga kamuning. At lagnat at hika pa rin ako, tapos paos, tapos masakit pa rin ang aking lalamunan. Pag mag-ubo ako mga kamuning, sobrang sakit. Hindi ako pwede magkasakit mga kamuning kasi hindi pa tapos yung, yung challenge. Hindi ko alam kung bakit ako nagkasakit ngayon.
Siguro ano to sa, sa pagod, sa puyat siguro din mga kamuning. Pero pilitin kong pilitin ko pong matulog at magpahinga kasi puyat na puyat na puyat na puyat po talaga ako. Ayan. Ayan guys. <clears throat> Ayan guys, mga kamuning. Dito na ako pumesto sa, ano, sa, sa baba. Kasi sobrang lamig po kasi sa taas. Pahinga lang muna ang konti guys. Ayoko pa naman guys magkasakit. Lalo't nasa, nasa challenge po ako. Siguro di na ako talaga ako makagraduate mga kamuning. Hindi ko siguro kakayanin kasi gusto ko po muna mag, magpahinga. Pero mag-update-update pa rin po ako sa inyo mga kamuning. At sobrang sama po talaga ng aking lasa. Wala po akong tulog. Lalo't na pag ano, pag, pag naubo ako mga kamuning, ang sakit ng dibdib ko, ang sakit ng, ng lalamunan ko, ang sobrang sakit. Pero, meron ako dito yung ano, strepsil, tapos meron akong Tylenol mga kamuning, no. Binili po ito kagabi ng ano, ng, ng aking nanay mga kamuning kagabi. At, <clears throat> sobrang sama talaga guys. Yung may sakit ka na tapos masakit pa yung dibdib mo, masakit pa lalamunan mo, tapos may ubo pa. Agoy, pinagsama ang lagnat tsaka ang hika. Bakit ganun? Ako pa yung nagkasakit. Hindi ako pwede magkasakit mga kamuning kasi challenge pa ako hanggang, hanggang adas pa po yung challenge po namin. Kaya kahit masakit ako mga kamuning, sige ako sa mag-vlog. Mamaya punta ako ng dagat mga kamuning, magpapaaraw ako mamaya. Gusto ko kasi magpawis ano, ano yung super, super pawis po para mabawasan yung init ng aking ano, katawan. Mm. Mm.
At sa ngayon hindi pa ako magaling. At ayan, maliwanag na. At lalabas na ako mga kamuning ng bahay. At magpapainit na ako ng katawan sa dagat. Magpapaaraw ako. Para malakas, para guminhawa yung pakiramdam ko mga kamuning. Kasi kung hindi ako lalabas ng bahay, lalong, lalo ako magkakasakit. Baka lalo pang lumala mga kamuning. Yun. At thank you din kay Kapanalig dahil pinapaalalahanan niya din ako.
Oh.
Ah?
Mainit na tubig.
Ano?
Ba't ka natutulog? Hindi sa taas.
Ano ko sa taas?
Hmm.
Ayan si Louie guys. Nandun na lang sa lamesa.
O bakit? Hmm.
Mainit.
Dinala kita ng mainit na tubig.
Thank you.
Welcome. Tulog ka na dyan.
Ayan. Tulog muna din ako after nito guys. At thank you kay Kapanalig dahil binigyan niya ako ng ano ng tubig na mainit mga kamuning para guminhawa yung aking pakiramdam. At hindi ko muna ito iinumin guys kasi pag ininom ko ito mapapasa yung aking ang aking nguso kasi sobrang sobrang init po niya mga kamuning. Ayun, no, nausok-usok pa. Yeah. Mamaya magpapahilot ako mamaya mga kamuning, baka nibali ako kasi yung likod ko kasi ano eh, ano, hindi okay yung likod ko mga kamuning. At thank you nga pala kano kay Tita Irma Pangilinan, marami marami pong salamat. Hindi, hindi man po kami, masya, di naman po kami magkakilala ng, ng tita, pero pinagkatiwalaan niya po ako. Kaya maraming maraming pong salamat sa iyo, tita. At ingat ka po palagi dyan sa, ano, sa, sa Amerika. Sana soon po magkita po tayo. And ganun din po na kay Tita Ren at kay Tita Jocelyn. Sa lahat ng nagmamahal po sa akin mga kamuning, no. Sana makita ko po kayong lahat. Ayan.
Maraming maraming pong salamat sa pagsuporta po ninyo sa akin. Lalab- lalabas na ako guys habang, habang may ano pa. Samahan niyo ako guys. Cellphone muna yung gagamitin ko para makita niyo yung buo. Kasi kapag GoPro kasi yung gamit ko, parang ano, naka-wide siya. Gusto ko siyang, gusto ko siyang i-zoom yun. Pag nasa GoPro kasi di siya ma-zoom. Kapag gamit, pag, pero kapag gamit ang cellphone, masuzoom natin kung saan tayo pupunta. Yan, alright. <coughs> Mag ano muna ako guys, magmamedyas muna ako mga kamuning kasi sobrang ang lamig. Nakamedyas naman ako kagabi. Hinubad ko lang po. Lalabas na kasi ako eh. Muna ako mga kamuning. So hindi muna ako pupunta ano, kina, kina Kuya Japer. Eh pupunta ako kasi mamaya pag mag-upload ako ng, ng vlog ko. Baka mag-live din ako mamaya mga kamuning. Ayoko munang ano kasi baka mahawaan ko si, si J J ng ano, ng ubo. Mahirap na pag ang mga bata ang may sakit. Kaya iwas tayo sa mga bata. Lalo't na pakiramdam natin ay hindi okay, hindi ayos. Tayo dito sa, ano, sa, sa kubo. Ayan po ang tatlo mga kamuning. Mga tulog pa. Yan ang tatay. Magtataytay ulit. Taytay ulit po ang tatay.
Yes, Michelle. Sina, ikaw vlog. Dito na.
Good morning! Good morning. Long time no see.
Akala ko ikay, sa, akala ko ikay nag-asawa na eh.
Ay, hindi pa po.
Hindi pa.
Hindi pa po.
Iyo. Saan ka galing?
Sa Burias po.
Burias?
Opo.
Akala ko ikay galing ng kuan, Mindanao.
Davao po.
Davao.
Ano, Davao po tapos Burias tapos dito po.
Ah. Ay ano, malaki na ang iyong kuan.
Medyo-medyo naman po.
Milyon na.
<laughs> Wala din naman po.
Ah, hindi ba?
Grabe naman po sa milyon.
Ay, sa dami mo ng lugar na pinuntahan eh.
<laughs>
Uy! Gaga ka! Puta.
Dito.